Ano yung paninda nyo?
Lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon. Bili na po kayo kahit dalawa na po para makabenta na po kami ang gwapo-gwapo nyo nga po artista. Kamukha nyo nga po si Dingdong Dantes. Kaya hindi nyo po sila kamukha, gwapo pa rin po kayo.
<laughs> Ano yun? Bakit sabay kayo nagsasalita?
Tara, ligo ka na.
Mamaya na ako. <laughs>
Sarap eh.
Oh. Ano gusto mo? Tubig? <laughs>
Sana lang, tubig na lang.
Tubig. Nasaan ang babattle mo?
Yun ba? Ano ba?
Bili po kayo, lumpiang gulay Shanghai baboy po, kung patibay ng karelasyon. Bili na po kayo kahit dalawa na po para makabenta na po kami ang gwapo-gwapo nyo nga po artista. Kuya, ilaw ka ba kasi na po kasi kagapuhan nyo? Bili na po kayo po para makauwi na po kami kailan pinabita ng gwapo. Kamukha nyo nga po si Dingdong Dantes. Kaya hindi nyo po sila kamukha, gwapo pa rin po kayo.
<laughs> Ano yun? Ano yung paninda nyo?
Lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon.
Ah, lapit kayo dito. Pasok kayo. <laughs> Magkakano yan?
15 po kasi po pinapabenta na po sa amin na po kasi naman rin po kasi kami sinasahudan.
Oh, bakit sabay kayo nagsasalita?
Wala lang po, trip lang po namin.
Ibang klase yung trip nyo. <laughs> Taga saan ba kayo?
Yellow store po.
Oh, okay. <laughs> Ang galing naman. <laughs> Kambal ba kayo?
Hindi po, magkapatid lang po.
Ay, magkapatid. <laughs> Ang galing. Bakit kayo sabay magsalita?
Wala lang po, trip lang po namin.
Oh, ano pangalan mo?
Jasmine po.
Eh, kambal, ba't parehas pangalan nyo?
Wala lang po.
<laughs> Sino nagpapabenta niyan?
Kapitbahay lang po namin.
Kapitbahay, inaangkat lang.
Opo.
Oh, ilang taon na kayo?
14 po.
Hmm?
14.
Ano? Ka 14, 14.
14.
14. Matagal na kayo nagtitinda.
Opo.
Since kailan?
2021 po.
Ano pangalan mo?
Jasmine po.
Ikaw?
Jasmine din po.
Ay, sabay talaga. <laughs> Hindi ko alam sino kausap ko. <laughs> Sige, magkano? Magkano?
15 po kasi po pinapabenta lang po sa amin na po kasi naman rin po kasi kami sinasahudan.
<laughs>
Bili na po kayo, kayo lang po yung nabinta namin na gwapo.
Ay, ganon?
Opo.
<laughs> Ang bule, magaling na nga, bolera pa. <laughs> Nag-aaral kayo?
Opo.
Saan kayo nag-aaral?
Bukig po.
Sa Bukig. O, sige. Marami na kayo nabenta?
Kunti pa po.
Kunti pa lang. Tikman nyo, guys. Sige, buksan natin.
Natin kung masarap.
Kain, kain. Wala pa naman kaming ano. Wala pa naman kaming baon kasi nadaan lang kami dito.
Masarap ba to?
Magkano isa?
15 po.
Ah, 15 nga. Talagang sabay.
Sabay ba? Ano?
<laughs>
Tikman natin ha.
Anong naisipan nyo bakit sabay kayo magsalita?
Wala lang po.
Wala lang. Strategy? Mabenta naman.
Opo.
Magkano nabibenta nyo sa isang araw?
Nakaka 500.
May na, ano? May nag-video na ba sa inyo dito?
Opo, marami na po.
Ah, marami na. Sino? <laughs> Sila?
Sila John Valerio. Tapos si Josa.
Okay.
Tapos si Drew.
<laughs> Ikaw, kain kayo. Rizky, kain.
Pwede. Samit. Ano samit?
Ano laman nito?
Gulay po.
Gulay. Mm. Kayo, kain din kayo.
Sige lang po.
Pag nabenta to lahat, magkano?
Hindi po namin alam.
Pero ilan yung dala nyo?
Ano po ako, 84.
Oh, hindi na kayo sabay.
Kasi magkaiba po kasi kami ng benta.
<laughs> Ano?
Magkaiba po kasi kami ng benta.
Ah, kaya hindi alam. Ano benta niya?
Lumpiang gulay po. Ako po siya ngay baboy.
Eh, asan na siyang baboy dyan? Ah, magkaiba. Tingnan. Sige. Ay, magkano lahat yung Shanghai baboy? Ay, ilan lahat yon?
Alam.
Hindi nyo rin alam?
Bibilangin po namin.
Sabay na sabay.
<laughs> Kain nga. Bilhin na natin ton. Para ano? Hanggang ano oras kayo magtitinda dito?
Depende po sa
Usually, ilang oras kayo natapos?
Mga po.
Hapon. Oh, ang galing-galing naman. Galing ng ano nyo, ang galing ng strategy nyo. Talagang, siyempre, pagka may taong nagtanong sa inyo, eh, sabay kayong nasagot, matik, nag-effort na kayo. So, mapapabili talaga yung, ano, oh, sige, mapapabili yung customer, no? Bakit kayo nagtitinda?
Pambaon lang po namin.
Pambaon. Saan ang province nyo?
Sana po yan.
Dito lang. Kain bro, kain. Nahihiya ka pa, oh. Mm. Mm.
Ko yung lumpiang baboy. Sabay tayo, sabay dito. Masarap ba ito naman siya?
Mm. Sige, bilhin na natin to. Magkano lahat?
Bilangin po namin.
Gaano kasarap?
<laughs> Bibilangin. Ayaw kong bilangin. Hulaan na lang natin. Oh. Yung masaya kayo, magkano?
Yung magiging masaya kayo.
Siya po.
Ah, siya. Ikaw, hindi na.
Depende po sa kanya eh.
Oh. Para maging masaya ka, magkano? Para, kasi mahirap bilangin yan. Sige.
Kaya naman po namin bilang.
Ah, kaya bilangin. Eh, ayaw ko. Hula, tansyahin na lang natin. Mga ilan ba yan? Oh, sige. Hula. Yung magiging masaya kayo sa araw na to.
1K.
1K? Lahat-lahat? Masaya na kayo? Oh.
Diyan po. Baka 1K.
Ah, 1K yun sa'yo.
Diyan.
Ah, dito. Saan dito? <laughs> Dito, huwag kayong mahiya. Alam niyo yung negosyante, kailangan be proud to promote your product. Huwag kayong mahiya. No? Ilan taon kayo?
14.
<laughs> Hindi na kayo sabay eh. So, hindi na natin ito bibilangin. Hulaan na lang. Magkano?
1K.
Ah? 1,000. Ang mahal naman.
Hindi po namin nabilang.
Ha?
Hindi po namin.
Hindi na nabilang. <laughs> Oh, sige. Ganito na lang. Nakakaawa naman itong mga kababayan at <coughs> ang sisipag nila. At syempre, nakakatuwa sila mga kababayan. Kaya yung mga ganitong maliliit na negosyante, suportahan natin mga kababayan. The same time, nakakabigay aliw sila, no? So, kahit mainit ang panahon, nag-iikot-ikot sila. So, support natin. Support small business, ika nga. No? Sabi nila, 1K. Oh, 5,000. Para may pang-aral kayo. Okay? Okay na yan? Happy na? Ha?
Opo.
Ba't di nasabay? Ha?
Thank you po.
Anong gagawin niyo sa 5K?
Pambaon po namin.
Baon lang?
Tapos ibibigay po sa magulang.
Anong grade na ba kayo?
Grade 7 po.
Ikaw?
Grade 9.
Grade 9 tsaka grade 7. Ah, so yung ano talaga, yung sabay, sinong nakaisip nung strategy na magsabay kayo pag may nagtatanong na customer?
Siya.
Ah, ikaw. Ba't mo naisip na ganon?
Wala lang. Para makatulong sa mga, para mapasaya yung mga customer.
Oh, para makabenta at para mapasaya ang customer.
Para makabenta po kami. Opo.
Totoo naman, di ba? Tignan nyo, nakakatuwa. Di ba guys, nakakatuwa naman sa maliit na paraan. Sabi nga nila, kanya-kanyang diskarte talaga sa buhay. Di ba? Sa strategy mo, kailangan always magtiwala ka sa kakayahan mo, no? Huwag tayong mahiya. Huwag mo isipin yung mga basher, di ba? Basta ang alam mo, wala kang ginagawang masama, ginawa mo ito, strategy na to, para mabili yung product mo, para makaahon sa kahirapan, go lang, di ba? Basta wala tayong inaapakang tao, wala tayong sinasaktan. Okay? Happy na? Okay, kung nga pala si Daddy Frankie, nice meeting you. God bless. May request naman ako sa inyo. Okay lang? Etong lumpia na to, ipamigay mo sa mga taong nagugutom dyan. Ha? Sa lahat ng mga bata, ha? Okay, maasahan ko ba yon?
Opo.
Okay, sige. Thank you. Ayan na.
Thank you po. Sana po magka-jowa na po kayo.
Ay, may asawa na ako.
O hindi po kayo mag-iwan sa pagtanda niyo po. Thank you po. Thank you po.
Okay, ingat kayo.
Oh, tama na. Thank you.
Thank you po.
Shout out.
Kuha kayo.
Oo, kumuha ka na. Huwag niyong hawakan ng kutsara, ano niyo.
Sa kagadi kasi kagadi kay kadwa ni Waga.
Kumuha ka ng ipit, ipit para ano.
Kuha na po ka ate. Libre lang po. Masarap po ito. Fresh na fresh.
Fresh na fresh kasing presyo pong
Kasi fresh pong lahat.
Ah, wow. <laughs> Sana all fresh. Ali, kuha na kayo. Kuha na kayo, pili. Ali, kuha na kayo.
Kuha na po kayo.
Ano yan? Banana. Eh, libre daw, libre daw, sabi ni.
Ano daw yan?
Ano po yan?
Lumpiang gulay Shanghai baboy po, pampatibay ng karelasyon.
Ay, wow! Kakain ako, kakain ako niyan. Pampatibay pala eh. Oh, thank you.
Gusto niyo po, Nay?
Bigyan mo siya sa Kristo.
Saan ang Shanghai yun? Kanya kami sa ako. Thank you.
Ay, babaro na yan eh.
Gusto niyo pa po?
Thank you.
Halika na, halika na.
Ate, gusto niyo po? Libre lang po.
Ano namin? Kanino eh.
Kuha na kayo.
Eh, dalawa.
Kuha po tayo.
Mga kila, tapano po na.
Kuha lang po kayo. Sana.
Dinner.
Libre, libre.
Gusto niyo po suka?
Masarap to, masarap.
Ito po. Ate.
Ay, wag kayo mahiya. Kumuha lang kayo. Oo.
Ate ah.
Halika na, Juby. Oh.
Lumpia, lumpia.
Oy, libre to, libre.
Ate, kuha po kayo.
Libre, libre.
Busy ka na. Nya, oras.
Suka.
Oh.
Ah, kaputi.
Ay, mga kayo, kinakabayan.
Oo. Ayun o, nandun si ate. Saan? Ayun o. Ate, kuha po kayo. Gusto niyo?
Kuya, gusto niya?
Eh, suka oh. Sarap eh.
Kuya, gusto mo?
Suka, suka eh.
Nanya.
Ate, gusto niya pa po? Kuha lang po kayo.
Kan.
Kunin niyo na.
Kunin. Alam na pala namin.
Ate, kunin niyo na daw po lahat.
Kunin.
Kunin niyo na po. I-plus
Ano gawa kay?
Ate, na pa, ate, oh. Kunin niyo isa.
Ay, naku, ebidensya si Puling. Abangan kita mamaya.
Thank you po. Sana po makajowa na po kayo.
Thank you po, kuya.
Po.